Mga kaibigan, ito ang Dreamer at narito na naman tayo para sa isa na namang nakakilig na episode ng Meraviglie di Parigi, ang lungsod ng pag-ibig at liwanag. Tuklasin natin ang mga sikat na lugar na dahilan kung bakit dinarayo ang lungsod na ito. Mula sa Eiffel Tower hanggang sa Louvre, nag-aalok ang Paris ng nakabibighaning timpla ng kasaysayan, kultura at romansa. Maglakad-lakad sa mga kaakit-akit na kalye, humanga sa mga arkitektura at damhin ang kakaibang atmosfera. Kunin ang inyong beret, ihanda ang mga bagahe kasama ang inyong pagkauhaw sa pakikipagsapalaran at sumabak na tayo sa nakabibighaning lungsod na ito. Mahilig ka man sa sining, historiador o mahilig kumain, mayroong nakalaan ang Paris para sa iyo. Ah, ang Eiffel Tower! Ang Iron Lady na ito ang simbolo ng Paris. Itinayo para sa World's Fair noong 1889. Ngayon ito na ang pinakadinadayong monumento sa buong mundo. Pagmasdan ang mga tanawin, ang Champ de Mars, ang Seine River. Lumalabas ang mahika nito sa gabi kasama ang mga kumikislap na ilaw. Maghanap pwesto sa Champ de Mars at damhin ang mahika. Mula sa isang icon patungo sa isa pa, narito tayo ngayon sa Louvre Museum na matatagpuan sa engrandeng Louvre Palace. Dating tahanan ng royal family ng France, ngayon isa na itong sisidlan ng mga obra at artifacts. Hindi kumpleto ang pagbisita kung hindi mo makikita ang misteryosang Mona Lisa ni Leonardo da Vinci. Huwag palampasin ang iba pang obra maestra tulad ng Venus de Milo, ang Winged Victory of Samothrace, at ang iconic na Glass Pyramid ni I.M. Pei. Mag-subscribe para suportahan ang ating channel. Salamat. Pupunta naman tayo sa Notre Dame Cathedral, isang obra maestra ng Gothic architecture na nakatayo sa puso ng Paris. Sa kabila ng sunog noong 2019, nanatili ang diwa ng Notre Dame. Humanga sa detalyadong harapan nito na puno ng mga eskultura at pumasok upang mabihag ng kagandahan ng loob nito. Tunay na kahanga-hanga ang mga stained glass windows na nagbibigay liwanag sa loob. Ang mga ginagawang pagsasaayos ay nagpapakita sa puso ng mga tao. Maglakad-lakad tayo sa Champs-Élysées, na madalas tawaging pinakamagandang avenue sa buong mundo. Ang malawak na avenue na ito ay nagsisimula sa Place de la Concorde hanggang sa Arc de Triomphe. Mga mamahaling tindahan, mga kafe sa gilid ng daan, at mga teatro ang makikita sa kahabaan ng avenue na nagbibigay ng isang sulyap sa kagandahan ng Paris. Sa dulong kanluran makikita ang Arc de Triomphe, isang monumento para sa mga tagumpay ng France sa digmaan. Umakyat sa tuktok para sa isang panoramic view ng lungsod, kasama na ang 12 avenue na nagmumula sa Arc.
Mula sa masiglang Champs-Élysées, pupunta naman tayo sa Montmartre, kung saan makikita ang Basilica of the Sacré-Cœur. Ang maputi at kumikinang na basilika na ito ay nagniningning sa asul na langit ng Paris. Maglakad-lakad sa mga kaakit-akit na kalye ng Montmartre na puno ng mga pintor at mga kakaibang kafe. Umakyat sa mga hagdan para sa isang nakamamanghang tanawin ng Paris. Ito ang perpektong lugar para masdan ang paglubog ng araw at pagnilayan ang kagandahan ng lungsod. Ilang oras lang ang biyahe sakay ng tren mula sa Paris, makikita ang palasyo ng Versailles, isang patunay ng karangyaan ng French monarchy. Ang palasyong ito, na dating tahanan ni Louis XIV, ay isang obra maestra ng Baroque architecture. Sa loob, mabihag sa kagandahan ng Hall of Mirrors na sumasalamin sa karangalan ng hari. Ang mga hardin na dinisenyo ni André Le Nôtre ay isang obra maestra ng symmetry. Isipin mong isa kang miyembro ng korte sa panahon ng paghahari ng Sun King. Hindi kumpleto pagpunta sa Paris kung hindi mo mararanasan ang Seine River, ang dumadaloy na puso ng lungsod. Sumakay sa isang bateau mouche at mag-cruise sa makasaysayang ilog na ito. Habang naglalayag sa Seine River, masdan ang tanawin ng Eiffel Tower, Notre Dame Cathedral at Louvre. Lumalabas ang tunay na ganda nito sa gabi kapag ang mga ilaw ng lungsod ay nagre-reflect sa tubig na lumilikha ng isang mahiwagang atmosfera. Ang Eiffel Tower, naliligo sa siyang liwanag at masayaw sa tubig. Takasan ang ingay ng lungsod sa Luxembourg Gardens, isang payapang paraiso sa gitna ng Paris. Nilikha para kay Marie de Medici noong ika-17 siglo, ang mga hardin na ito ay inspirasyon ng Boboli Gardens sa Florence. Ngayon, ito ang paboritong lugar ng mga taga-Paris at mga turista para mag-relax at mag-enjoy sa labas. Humanga sa mga makukulay na halaman, mag-relax sa tabi ng mga fountain o maghanap ng malilim na lugar para magbasa ng libro. Ang ating huling destinasyon ay ang Musée d'Orsay na matatagpuan sa isa-isang dating train station. Ang museo na ito ay kilala sa kahanga-hangang koleksyon nito ng Impressionist at Post-Impressionist art. Mabihag sa mga obra ng mga maestro tulad nina Monet, Renoir, Degas at Van Gogh. Ang gusali mismo, kasama ang malaking orasan nito at ang kahanga-hangang glass roof ay isang obra maestra na rin. Maglaan ng oras para hangaan ang arkitektura at kung paano pumapasok ang liwanag sa mga bintana. Salamat sa pagsama sa amin sa paglilibot sa Paris. Sana ay nasiyahan kayo sa pagtuklas sa mga kagandahan ng kahanga-hangang lungsod na ito. Mula sa Eiffel Tower hanggang sa Louvre at Montmartre, nabihag ng Paris ang mga manlalakbay sa loob ng maraming siglo. Simulan na ang pagpagplano ng inyong sariling pakikipagsapalaran sa Paris at mabihag sa mahika ng City of Lights. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang adventure sa paglalakbay.
Ito ang Dreamer at lagi ninyong tatandaan, maging isang Meraviglie para sa lahat kahit kailan, kahit saan. Au revoir.